So, hello mga kachismis. So, ngayon, ipaprank natin. So, ipaprank natin ang aking mama. So, sasabihin ko, may regla na ako. Ganon. So, ilalagay ko lang ito. Sana dito ma-feel. Flush tayo. Flush tayo onte. Ay, wag na. Ito na gagamitin natin. So, wag niyo po akong gagayahin. Ito. So, naglagay lang ako ng isa pang ganito. Wait lang. Baka sabihin kasi nagkaroon kami. Close muna natin. Sana hindi ako mahuli. Wait lang, guys. Ready, start now. Ma, kanina, nagko-content lang ako sa CR. Eh, naihi ako. Tiga mo ihi ko. Tara! Ayun o. May color ganyan.
Ha?
Oo, baka may regla na ako.
Pati nga ng panty mo.
Wala, kakaihi ko lang.
Sa kanya yan?
Oh?
O, may regla siya.
<laughs> Ako nga.
Mag-napkin ka na dun.
Mag-napkinin mo. Mag-napkin ka.
Diyan ka lang, kuha ko.
Hindi.
Ito. Ay, napkin.
Joke lang.
Ano ba talaga?
<laughs> Paint lang yun.
Sira ulo ka pala eh. Akala ko may mens ka na. Kinabahan nga ako sa'yo eh.
Paint lang yun.
Kasi simula ng pagdadalaga mo na yan.